Yun nga, mararamdaman mo lang pag nagalaw na yung mga suka.
Matalino na siya ngayon.
Oh. Minsan tahimik, hindi mo na siya maririnig eh. Tignan mo.
Hindi na siya nag-iingay.
Hindi na siya nag-iingay. Dahan-dahan na siya umupunta sa mga ilalim. Challenge. Buldok. <laughs> Parang di ko naman masyadong ramdam yung anghang.
Sana all. Ako, nakatatlong subo ata.
Ikaw, ikaw tumulo sipon mo.
Tumulo sipon ko.
Ako wala pang tumutulo sa akin.
Mahilig ka siguro talaga sa mga malibog ka talaga.
<laughs>
Ang ganyan daw yung mahilig sa mga malibog.
Ganun ba yun?
Hmm.
Kung malibog, marami na akong jowa sana. Ang ayaw ko lang sa maanghang pag nag-ano eh, ano yung labas yung init ng katawan. Ay, yung ano ba yung singaw ng katawan mo, iba yun. Hindi ko man ramdam yung anghang. Mas nalalasahan.
Hindi siya, hindi mo siya naaamoy. Pero pag kinain mo na siya,
Mas nalal... Pag nalal, mas nalalasap ko yung ano, cheese eh.
dalawang cheese nilagay ko, sarap nga.
Natutuwa ako sa'yo, nakakain mo yung ganyan lang yan, no?
Mm.
Pipino, napapaklaan ako dyan.
Hindi ah. Napapakla.
Pag kinakain mo, parang mapakla. Pero mainam yun sa katawan. Hilig ko talaga kamatis nung maliit pa ako. Kinakain ko ng hilaw. Kami nung kapatid ko, kahit nung bata kami, hindi kami magkasundo. Bihira kami magkasundo sa bagay. Lagi kami <laughs> nag-aaway. Makulit kasi yun, pasaway. Lagi niya pinipilit yung gusto niya. Tapos hilig manakit. Magmura.
Nagmura.
Hmm. Kaya nung narinig ni Papa yung bunganga niya, nagmura siya, nilamas ng asin yung bunganga niya. <laughs> Pasok daw sa ilong yung ano, asin eh. <laughs>
Yeah.
Grabe sila mama, nung maliliit kami, namamalo talaga yun. Grabe mamalo sila, lalo na si Papa.
More for you. I told you, I am your lucky charm. I love the feeling being called P J in my life. Without spending time with you, so Ganito lang ako.